Ito. Ayan. Ah. Ano, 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 silaw. So ayan mga kaprobinsya, isang magandang araw sa ating lahat, no? Maghahanap tayo ng maulam ngayon. Ayan, tara, samahan nyo kami. Let's go, let's go. So ayan na mga kaprobinsya. Pabiyahe na tayo. Ayan o, nasa driver na oh. Kale! Kale, kale! Ay, may kasunod tayo. Sila sa likod. So ayan na mga kaprobinsya, nandito na tayo. Yung daanan natin, no? Grabe mga kasama natin, no? Tingnan nyo. Suot na suot, oh. Ganito kahirap yung daan dito. So papunta lang tayo dyan sa may ilog para manguha ng ating maulam, no? Ayan, yung tinatawag sa amin na gumbili. Hindi ko ba alam kung ano tawag dito sa inyo. Yung tuway din siya na pero sa ilog mo siya makikita. Sa may mga batuhan. Ayan, tara. Dito na tayo diretso maligo. Dito na tayo diretso maligo. Ha? Yung gasolina, hindi na makapunta? Ayan oh. So nandito na tayo sa may ilog. Ha? Ano po? Ayun. So ang ganda ng ilog. Mga kaprobinsya yan. Dito. Ganda. So tara, maghanap tayo. So ganito kasi yan yung ginagawa dito mga kaprobinsya. Ginaganyan pa oh. Tsaka antayin mo lang maglinaw. Ayan. Maganda kasi kapag may salamin sana. Hmm? Ano? Ano? Ha? Karen? So ayan, nakakita na si ano, ayan, pero maliit lang. Karen na to.
Ha?
Karen. So ayan na mga kaprobinsya, dito naglinaw na. So ito may nakikita na tayo. Na ayan. Ito sila. Okay. Pero ito sa kanya, boy, puno yung laman. Hindi katulad ng isa ito. Ang dami, ang dami. Hindi katulad, hindi kasi sebenarnya nakasubok na kami, hindi katulad ng tuway. Na yung laman niya halos nagkakalahati, di ba? Kanya ito ipo lang. Ayan na.
Ganito.
May nakita na siya.
Nakita ko.
Grabe laki guys, oh. <laughs> So, ayan na mga kaprobinsya dito, may mga malalaki na tayo nakikita. Ang dami nila.
Grabe pagkadami dito oh. Kahit maliliit lang kasi ito siya. Malalim kasi yun doon sa baba na pinagkukunan namin eh. Wala kaming dalang salamin. So ayan, dito lang tayo sa may bato. Kasi kapag doon sa malalim guys, ano lang yun, kinakapa lang ng aming paa. Ayan. So dito, wala tayong magamit na pangkapa. Grabe ang dami oh. Puno kagad yung isang dakot ko. Da, kunin mo to da! Ayun oh. Ayan oh. Dami kagad. Ayun guys. Be! Yehey, malaki na. So ayan guys, nakikita niyo yung isda ito. Ayan siya oh. Eh, yun na siya. Eh. Palo! Ayan guys, dito, hindi na maabot siguro ng cam natin. Grabe, ang dami. Hindi nga lang kalakihan. Pero goods na to. Pang sabaw-sabaw. Ayan oh.
Ano sana, oh, marami kaso ganito lang.
Ano?
Oo, maliliit.
Ito, ang dami oh. Dalawa. Ayan.
Maliliit.
Pwede na yan. Pang sabaw-sabaw. Ganito tayo sa probinsya. Pag wala tayong maulam, punta lang tayo dito sa ilog. Ito, ang dami nila oh. Ayan oh. Oh, ha? Para kang namumulot lang din ng bato. Ay! Kahit ganito lang sila kalalaki. Goods na. Meron din naman to mga kaprobinsya doon sa malalim-lalim sana. Problema nga lang, katulad ng sinabi ko kanina, eh hindi tayo nakapagdala ng salamin kasi nga unang-una wala tayong madadalang salamin eh, wala naman tayong salamin eh na pansisid. So pangalawa, eh, itong lakad namin eh, biglaan lang. So ang plano ay maligo, ayun nakapag-isip na maghanap na rin ng ulam diretso dito. Kaya ito, hanap tayo kahit sabaw-sabaw na lang yung mahigop natin, pwede na. <clears throat> Ayan. Ganyan sa kalabo, tapos papalinawin lang natin. Ayan oh. So ito na, ang dami oh. Ito. Pagkatapos mo kalkalin yung ano. Ayan oh, ito. Ang dami nila guys. Ayan oh, dito na sa tabi yung iba oh. Ayan oh. Oh.
Wala, wala Na.
Diba, ang dami?
Taragisan talaga.
Wala na, nagmawi na yung isa. Yung huli niya, wala na.
Pinapadala doon.
Dito nakakita tayo ng medyo malaki-laki kunti. Mga ganito lang sana boy kalalaki boy lahat boy, no?
Hmm.
Pwede na kahit paano ayun, no? Ayan mga kaprobinsya, nakakuha tayo. Medyo palaki na ng palaki na ng palaki na nakukuha natin. Ayan, ang dami nila dito. Ayan, rami lang. Oh, ito, ulo. Ay, kadami. Medyo palaki na. Ayan, no? Dami nila, oh. Oh. Ayun, no? Kikita nyo ba? Ito.
Dito, dito. Doon ka maghanap dyan.
Diyan, hanap ka dyan.
Doon ka maghanap doon sa harap. Ganyan, ganyan. Upo ka dyan.
Yan.
Dito ka maghanap po, ganyan, oh, ganyan. Ayun, hanapin mo yun.
Ah. Ha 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 ha!
Hindi.
Ayan na mga kaprobinsya. Natapos na rin tayo. So ito lang yung ating huli ngayon. Yung ating kuha. So sa kanila, meron din. Ayun siya. Ayaw pa magpahinga. Marami na, boss? Ayaw na nila magpahinga halos. So ayan, papakita natin sa inyo. Ito siya. So ang dami.
Pa, ito pa ba?
Maliliit lang pero solve. Ah! Ilagay mo dito. Ayun, solve na. May pangulam na tayo. Ayan, oh.
Go na, let's go!
Uh-huh. May pangulam na tayo.
Virgin, virgin.
So ayan na guys, hanggang dito lang yung ating video, no? Sana may ano na naman tayo. Sa may mga may ilog-ilog dyan. Lalo na yung naabot ng tawag niyan, ng ano no, taob. Pag tumataob yung dagat. Kapag naabot ng taob guys, so may ano yan, may ganito. Tinatawag sa amin gumbili. Hindi ko lang alam sa term ninyo, sa salita ninyo kung ano yung tamang tawag dito sa inyo. So yun, hanggang dito lang guys. Ayan, shout out nga pala kay Ate Rubilin Cacho na palaging sumusuporta sa ating mga ginagawa, ano. Nagsishare, ayan. Shout out sa ating. Tsaka sa iba pa. Ayan, comment lang kayo guys. Hanggang dito lang. Maraming maraming salamat.